Ready, sir.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to
So, good day mga parts for today's video. Nandito ngayon tayo sa Delta Lion Firing Range. So, today gaganapin yung quarterly, okay, quarterly shoot fest ng BJMP. So, headed by our regional director, okay, Jail Chief Superintendent Bibi Noel Montalvo po. Okay, so shout out, saludo. And then, syempre, today, no, second day, so today yung aming schedule for shoot fest. So, Makati City Jail, Female Dorm Team, okay. So, ngayon, last day ng Shoot Fest. So, naway okay ang lahat, okay? Safe ang lahat. At panoorin nyo yung mga mangyayari dito. Okay, mumontage na lang natin, okay? So, let's go. God bless and thank you. Dito na, dito dito.
Best two shots ngayon. Kasi no,
Madimahit.
I-re-engage. No, upat ti tamam di dyan.
Pagbunot mo ito, kasta, takbo ka agad dito. Tapos, maganda naka-chest ka na rito.
Artillo!
Load in my grid. Are you ready?
Ready, sir.
Stand by. Finish, unload, show clear. Muzzle. Holster. Time, 1909.
Very good, very good. Alpha. Alpha, alpha din yan, no?
Thousand. Itip yung mabuti.
Alpha, alpha, sir. Charlie, Del.
Thank you, sir.
One metal plate. Metal plate. Gun position 2, condition number 2. Magazine inserted, no chamber load. Huwag kayong magkakasa. Starting position. Upon the command of the range officer, load and make ready. Bunot ng barel, lagay ng magazine, holster. Starting position, sitting position, hands on lap, relax position. Upon audible signal, bunot ng barel, kasa, engage your target within the demarcated area. Any questions, sir, ma'am? JO1 Artilio.
So, tayo na sasalang mga partners.
Okay, load and make ready. Holster, okay. Una. Shooter ready.
Ready, sir?
Stand by. Okay, magazine release. Show clear.
<laughs>
Sir, shooter, lalo na walang eye pro, atras. Suotin nyo kasi yung eye pro nyo para ano. Sir, eye pro, eye pro. Walang eye pro, atras. Yung
Kailangan mo maraming bala.
Next shooter.
At least ngayon, alam mo na kung ano pa-practice mo.
Okay, clear na rin.
Sa susunod na practice mo yung tumama. Okay na speed.
Eyes and ears.
So kayo, umpisahan nyo tumama. Bago speed up. So dapat reverse.
Shooter, make ready.
So, tumama naman.
Insert magazine.
So lahat ng ginagawa nyo, tama yan.
Huwag mo na insert.
Hindi nakukuha kagad sabay-sabay.
Are you ready?
Ready, sir.
Stand by.
Sige. Your finish, unload. You're clear. Kalabit. Safety up. Safety up. Holster.
Verify target, sir. Ay, sir. Okay.
So yung mga partners, katapos na ng aming firing. So today, picture muna kami sa aming regional director. So goods naman yung tama namin, no? Maganda naman ang performance namin, safe lahat. Yun naman ang importante doon, safe, no? Kahit papano. At ang score, malalaman namin yung mga after a day, yung mga partners. Shoutout sa mga Team Makati. Malulupit, malulupit. Gitna ka pa rin, madam. So sa next time mga partners. Let's go. Sir, thank you po, sir. Sir, thank you po.
God bless!
Shout out. Mga partners, no? Shout out sa amin regional director.
Sige, sir.
Hindi na kayo?
Hatid ko lang.
So, good day sa lahat mga partners. So, update tayo. So, kahapon, no, nag-shot fest tayo. So, ang activities natin today ay after ng shoot fest, after natin gamitin yung ating issued firearms, ay kailangan nating linisin. Okay? So, kahapon, tinamad na tayo maglinis ng firearms, no, dahil natulog tayo. Pahinga. Kapagod kasi yung kalating araw na activities natin kahapon. Okay. So, yun na nga, no? Kailangan natin linisin para syempre hindi mangalawang yung ating issued firearms, no? Isa yun sa benefits na kailangan maging malinis yung ating firearms, no? So, buti na lang, kahapon ay hindi umulan. Okay? So, ngayon, no, early morning ay umulan. Baka maghapon na itong ulan na to. So, thankful tayo, no? At hindi maulan yung ating shoot fest kahapon, mga kapartners. Okay? So, yun. Tingnan nyo, kahapon pa to, no? Yung ating reload na bala ay hindi pa natin natatanggal sa isang magazine natin. So, pati magazine, lilinisin natin mga partners. Okay? So, isa sa kagandahan kapag nililinis natin itong firearms natin ay maiwasan natin yung aberya, no, kapag gagamitin na natin siya. Okay mga partners.
At kahapon na maganda naman performance natin kahapon mga partners. By the way, doon sa mga pro natin, no? Ay disclaimer, hindi tayo pro pagdating sa shoot fest, no? Tayo ay pang-reality lang tayo mga partners. Okay? So yun, at isa pa sa iniiwasan natin mangyari mga partners, no? Kapag ka ang issued firearms, so ang firearms mo ay full metal yung kanyang frame. And tulad ito, Taurus, no? So tulad kahapon, ginamit natin siya na expose siya sa araw. At syempre, yung residue ng mga pawis-pawis natin ay napupunta sa firearms, no? Madaling kapitan ng kalawang mga partners. So ayan, nakaligtaan na natin siyang punasan kahapon. So nagkaroon siya ng kaunting kalawang, no? Nag-rust na kaagad siya, rusty na. So meron naman po tayo rito ng gun oil. Okay? So ang iba, inuhugasan siya ng langis. Okay, ng gasolina para linis na linis. So sa atin naman ay hindi masyadong talagang nababad kahapon sa Shoot Fest, no? Hindi natin masyadong nagamit. So ilang stage lang tayo. So by the way, kahapon di ko na nabanggit. Stage 3 lang po, no? 1, 2, 3 yung ating stage kahapon. So ayun, thankful at safe naman ang lahat. So sa ngayon ay lilinisin ko muna una ang magazine, no? Sa magazine, pupunasan ko lang naman yung kanyang labas. Okay, so kadalasan, ito lang naman po kasi yung nangangalawang sa loob naman kasi hindi masyado, malinis pa naman siya. Okay. So yun mga partners, no? Kahapon, magagaling din yung mga tropa natin. So by the way, disclaimer, lahat po nandun ay hindi pro. Okay? So quarterly yun, ginaganap ng aming regional director, no? So tulong na rin sa amin yung para syempre ma-refresh yung aming training pagdating sa handling ng aming issued firearms po. Para in reality, in any situation, if any, no? Na wag naman sana may mangyari, ay ready kami, no? Ready gamitin yung aming mga firearms, you know how to use, di ba? Kung para saan at para kanino ang issued firearms. Okay? So disclaimer again, in this video ay hindi po para magmayabang, magmagaling, di ba? Ito po ay para for motivation, lagi ko sinasabi, for motivations. And syempre, no, Motivation, kasama na rin yung entertainment, di ba? Panood ninyo. At syempre, awareness, no? Para doon sa mga aspirant applicant natin, mga kapartners natin dyan na nagtatanong regarding sa kung merong issued firearms at kung anong activities patungkol, okay, sa issued firearms. Okay, sa pagkakaroon ng firearms ng isang BJMP. Kung legal ba po, pwede bang mag-firing, okay, dala-dala ang short firearms, issued firearms ng isang BJMP. Okay, so pinapakita natin dito para maging mulat po tayo, para magkaroon kayo ng idea, awareness, kaya nga mga partners, no. Pasensya na kayo, medyo maingay, gawa ng maulan, no? So ginawa ko itong after video na to para after maalam ninyo kapag kayo ay nagkaroon ng issued firearms in the future sa mga partners natin dyan na soon to be, no, makapasok sa any branch of government, no, uniform, ay magkaroon kayo ng idea, okay? So yun, para maiwasan yung pangangalawang ay lilinisin natin. Kakalasin yung ating firearms, no, mga partners, para maiwasan ang pangangalawang, okay? Para iwas kapit yung kalawang mga partners. So ang pagkakamali ko lang kahapon, no, dahil anong oras na rin tayo nakauwi ng bahay, alas 12 na rin mga partners. <clears throat> At ayun, hindi naman tayo ng pagod, so nagpahinga, natulog maghapon. At nakaligtaan ko lang linisin yung ating firearms, no. So sana hindi sana magkaroon ito ng kaunting rust, kaunting kalawang o kakapitan, no, kapag pinunasan agad natin, no, inagapan kaagad natin. Okay, so meron na kayong idea paano iwasan ang pangangalawang. Okay? So sa mga other issued firearms kasi mga partners like a Glock. Ang Glock kasi mix, no, merong plastic, no. Solid plastic 'yon, yung kanyang frame body. Kaya ilan lang naman ang metal doon. So hindi siya kapitin ng kalawang, no. Pero kapag hindi, syempre, tulad kahapon, nababad sa araw, kapag hindi mo naagapan yun, ang upper part ng firearms na yon, ng Glock, ay kakapitan din yung metal niya ng kalawang mga partners. Okay? So ito kasi, from yung body mismo, no? Upper and lower, mga partners, ay metal talaga. So grip lang yung rubberized dito. Yung grip piece niya lang. Okay?
Pero the rest, bakal talaga ay itong Taurus 9mm PT92. So, lapitin siya sa mga kalawang. So, kailangan maintain, punas, linis, pati loob-labas, mga kapartners. Okay? So, yan mga partners, no? May idea na kayo. Okay? May idea na kayo kung ano mga activities, no, ng mga BJMP. So, kahapon, by the way, hindi ko na na-videohan, no? Unang putok, unang stage. After ng putok na yan ay naglagay tayo ng langis. So, medyo malangis pa yung loob ng firearms natin. Goods to kapag malangis. Para syempre iwas jam. Tsaka malinis, no? Sa kasi sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng jam during shoot fest or activities, firing ng isang firearms, no, nagkakaroon ng problema ay madumi, no? Isa sa dahilan, madumi, hindi nalilinisan, kulang sa oil yung loob. So, nagkakaskasan yung friction, no, ng metal to metal minsan. Nahihirapan gumalaw, syempre pagka wala nga ng mga langis, pampadulas, ika nga, ay nahihirapan yung mechanism sa loob, mga kapartners. Okay? So, madali lang naman ito linisin. Kabisado mo ng firearm. So, sabi nga, no, ng ating mga pro, kailangan mong kabisaduhin yung sarili mong baril. So, kailangan mong kalasin, pag-aralan, kung anong parts, para pag ikaw na ang magkaroon nito ay basic na lang yung pagmi-maintain, pagmi-maintenance, paglilinis, no? So, itong barrel, syempre, kailangan natin linisan to. So, pag bumili kayo ng firearms, may mga kit naman po ito. May brush, yan. Binabrush natin ito mga partners. Para yung mga residue ng pulbura na dumaan dito sa barrel ay malinis, no? Tsaka maganda pa rin yung groove, land groove niya sa loob. Okay? So, after natin na punasan, na brasin yung loob ng barrel ay pupunasan natin ng basahan. Okay?
So pag hindi mo kasi nalinisan to partners after mo firing, may namumumuong ano dyan na yung mga pulbura, nagiging ano kasi yun, nagiging putik yun kumbaga. Tapos pag natuyo yun, syempre nahihirapan yung mechanism doon sa loob, yung parts ng baril, kaya mahirapan siya mag-engage. So yun sa dahilan para mag-malfunction yung firearms ninyo mga partners. Okay? So disclaimer again, hindi po tayo pro. Tayo lang po ay may alam. And syempre, sabi ko nga, hindi tayo nagmamagaling dito. This for motivation para doon sa ating mga aspirant applicant mga partners. Okay? And then, after natin brasin, ay pupunasan natin sa loob. Okay? Pasukan natin ng basahan. Para yung mga dumi-dumi na <clears throat> nakapaloob dito sa ating barrel ay matanggal mga partners. Okay? Tulad kahapon, no? Dahil nalinisan natin to, wala namang aberya yung short firearms natin. Hindi nagmalfunction, maganda yung performance dahil talagang piniprevent natin, no, yung mangyari yon. So, kailangan linisan, langisan. Okay? Para maganda yung performance. So far, so good, no? Maganda yung ating performance. So, disclaimer, hindi porket na nasa uniform service kayo, magaling ka. So, kailangan mo pa rin train, train, train. Okay? <clears throat> Kasi mga partners, pagka yung mga pro nga natin, no? Kapag ka napahinga sila at sumalang sila ng walang training, ay, okay, nawawala yung galing nila. Natatalo pa rin sila nung laging nagpa-practice, nagte-training. Okay? Yan. Basta sa kabila. So, hilahin lang natin to para malinisan yung barrel. Ikot-ikutin natin para totally malinis yung barrel. Yan. Hila ulit. Tapos hila ulit. Goods na. Malinis na ulit.
So, yung aming regional director ay nag-i-inspect ng issued firearms yun, mga partners, no? So, kapag madumi ang iyong short firearms ay mag-i-explain ka, mga partners. So, kailangan malinis talaga. Hindi pa pwede yung pinababayaan mo yung issued firearms mo. At kung malas-malasin ka talaga na talagang pabaya ka sa short firearms, baka bawiin pa yung issued firearms mo ng bureau. Okay. At yung firearms mo na issued ay ibibigay sa iba. Ganoon kahigpit yung aming bureau ka-partners, no? Pagdating sa mga issued firearms. Siyempre, pinapahalagaan nga naman dahil ito ay pagmamayari ng gobyerno. Soon to, kapag tayo nag-retire, ay kukunin sa atin ito, isasauli natin ito ka-partners, no? Hindi sa atin ito. Ang tanong, so paano kapag nasira during your practice or training? Okay? So kung parts po eh hindi naman sinasadya, accidentally. So partners, no, kapag accidentally, no, na nasira, nagmalfunction, tapos yung parts na nasira ay napapalitan, no, shoulder po ng ano yun, ng personnel, no? Hindi po shoulder ng government, ng bureau. Okay? But for example, the short firearms or issued short firearms is accidental na nasira, tapos hindi na talaga pwedeng gamitin. For example, nagmalfunction. For example, nagmalfunction yung una mong putok. Tapos sinundan mo, nag-follow through ka, nag-engage ka ulit, may nakabarang bala dito sa barrel. Tapos nag-engage ka ulit. Tapos sumabog yung barrel. Totally. No, sumabog. So, kapag yun is explainable naman siya, no? Hindi mo sinadya at pinakita mo naman, no? For example, may inom kang CCTV, yun po ay wala kang liable doon. Okay, mga partners. Natural ang firearms ay nasisira kapag katagalan, no? Kapag, no, kahit anong ingat mo yan, kung nagkaroon ng malfunction na hindi mo inaasahan, ay mangyayari at mangyayari yan.
Okay. So, imbestigahan naman yan kung paano nasira, mga partners, no? May mga expert tayo dyan, yung star team natin, gagawa ng investigasyon. Okay. So, kapag napatunayan na accidental talaga at nagkaroon ng malfunction, yung bakit nasira, no? Papalitan ng bureau ang issued firearms mo. Okay? Kapag totally na hindi na mapapakinabangan, hindi na puputok, okay? Papalitan po yon. Kaso nga lang, medyo may katagalan, mag-aantay ka pa ng schedule mo kung kailan ka bibigyan ng bureau, mga partners, no? At ayon, kapag kasabi ko na, kapag parts lang naman ang nasira during your training, practice, ay papalitan mo po yon. Ikaw mismo magpapalit nun. Kaya ikaw mismo ang gagastos doon. Kung hindi po ang bureau. Okay? Ganun po talaga ang reality. Kaya ngayon, I should say yan, alagaan mo. Okay? So yung mga partners, no? Hanggang dito na lang muna tayo. Okay? So, yun lang naman. Ang ating paglilinis dito ay basic lang naman mga partners, no? Parts lang naman. At ayun. Muli, maraming maraming salamat sa ating mga aspirant applicant na nanonood at nagtitiwala sa ating YouTube channel. In this video ay part 2 na po, no? Yung part 1 natin, uploaded ng Saturday. Yan. In this video, no, ginanap yung shoot fest ng Friday, November 7, 14. So, ma-upload to Wednesday. So, 15, 16, 17, 18, 19, no? November 19 nyo po ito mapapanood. Okay? So, hanggang dito na lang muna mga partners, no? Lagi ko sinasabi sa ating mga aspirant applicant, be a confident sa lahat ng bagay. Okay? Magtiwala sa kakayahan. Siyempre, magtiwala sa itaas. May mabuting tao sa kapwa dahil ang kapwa na in the future baka makatulong sa inyo. Okay? And yun, lagi ko sinasabi, saludo.